Wala, pakawalan mo na lang.
Tagul na pa mu ne, Bap, ne?
Lalaki yan.
Lalaki yan?
Ito yung sasalima kanyang kari, paring Mike, di.
Eh, kaya ba rin dala niyan?
O, kabi me keni ing kay mu, ing bulig, kabi ke king swiki.
Tapos?
Ini ing datuk king swiki.
Keni?
Di bulig, yan ang kabi ku keni.
Awa, awa.
Bisa ka?
Ali ku. <laughs> Tol, hawakan mo yung ulo, tol.
Ay!
Oo, ano yung mga ini?
Ha?
Ano, para tayo?
Tayo mo.
Eh, Bap, kunin mo tapos pakawalan mo.
Wa, Bap. Bulos na niya mo king ilog.
Paborito na eh.
Ali, kunin mo, Bap.
Ali, kaya tayo king kay, Bap.
Bulos na kitang ilog.
Kasi
bitan tayo pa kanya, na, alam, bisa mong
ketu, spot tayo kasi ini, puta, pagkabalik tamu.
Oo. Ilagay lang doon sa ano, sa ilog.
Pakawalan lang natin.
Hawakan mo yung ano, Bap.
Pakawalan.
Pakawalan natin.
Okay.
Para Ala Soto TV.
Uy.
Yan, idol, oh, laki, oh. Mangangagat.
Baka kasi matagpuan natin ulit pag ano, madali tayo.
Madali tayo niyan, laki niyan.